It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what
Grabe guys, dito kami ngayon, Ford Balintawak. Okay, lalabas din sa sasakyan ko, Ford Ranger 2014 model. Hintayin nyo lang ha.
you want to do.
Okay. Good morning guys. Dito kami ngayon sa Fort Balintawak.
Ay, grabe.
Kumbaga, isa na naman sa mga leaders ng grupo. Ngayong araw na to, maglalabas ng sasakyan niya.
Malupit.
So, kumbaga, yung system ng group, yung result, ano na eh, given na talaga eh. Kumbaga, gagawin na lang ng mga friends namin na na-offer ng business na to. Yung duda siguro, wag nang gawin, wag na magduda. Kasi another success story na naman to. Isa sa mga leaders namin, okay? This guy, one year lang na ginawa yung business online. Okay na yung house niya, katatapos lang, kablessing lang ng house niya last month, di ba? And then ngayon naman, itong Ford Explorer, Ford XLT Ranger, ngayong araw na ito ilalabas. Palakpakan natin, Engineer Raymond.
You know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap Along if you feel like that's what you want to do.
Guys, ako pala si Raymond. Okay, Black Unicorn Alliance. Grabe, nung nagsimula ako sa AIM Global, hindi ko akalain magkakaroon ng ganito. Kasi bakit? Nung nag-employment ako, hindi ako nangarap na magkasasakyan. Pero sa AIM Global, grabe binigay. Ngayon, 1 year and 3 months lang po, nagkaroon po ako house and lot.
Don't waste your time.
Pero ito po, bagong-bago, Ford Ranger 2014 model. Diba? Kaya ikaw, nagdududa ka pa dyan, huwag ka na magduda. Diba? Subukan mo lang siya. Kasi bakit? Kung ano nangyari sa akin, baka pwedeng mangyari sa'yo. Power. Grabe po, ito na. Hawak ko na. Yung Ford Ranger 2014 model. Binigay na po sa akin ng AIM Global. Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Up June Loreto Amil, Ryan Tomada, Upline Ryan Tomada, then lalo-lalo na po kay Upline Ernesto Chow, then yung pinaka-mentor ko po, Up Gilbert Salamangos po. Maraming salamat po lahat po sa mga downlines, grupo, crossline. Maraming salamat po, hindi ko ito makukuha kundi dahil sa inyo. Maraming salamat po. Power.
Bad news talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know.